Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binusisi ng mga senador ang panukalang budget ng tanggapan ng Office of the Vice President. Sa pagdinig ng Committee on Finance, inusisa ni Senate Minority Leader Senator Aquilino ‘Koko’ Pimentel ang one hundred twenty-five million pesos na confidential fund ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Inamin ni V P Sara na hiniling niya mismo ang naturang pondo na bahagi ng two hundred twenty-one million pesos na inilipat ng Department of Budget and Management sa kanilang tanggapan at inaprubahan naman aniya ito ng D B M. Nagtataka si Pimentel dahil walang ganitong pondo ang tanggapan ng pangalawang pangulo noong twenty twenty-two. Tinukoy ng senador na sa anim na taon ng dating Vice President Leni Robredo ay hindi ito humiling ng confidential funds sa kaniyang tanggapan. Napansin naman ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na mas mataas pa ang Confidential and Intelligence Fund ng O V P sa pondo ng Department of National Defense o D N D and the National Intelligence Coordinating Agency o NICA at iba pang ahensya ng gobyerno na ang pangunahing tungkulin ay intelligence gathering at law enforcement. Sumailalim sa random drug testing ang nasa isandaang tauhan ng Manila Police District o M P D. Sinabi ni M P D Chief Brigadier General Andre Dizon na ang drug testing ay alinsunod sa direktiba ng National Capital Region Police Office o N C R P O. Maging si Dizon ay sumailalim sa drug testing na naghayag na tiwala siyang walang magpopositibo sa kaniyang mga tauhan. Ang drug testing ay pinalakas ng N C R P O matapos magpositibo si Mandaluyong City Police Chief Brigadier General Jose Melencio Corpus Nartatez Junior Tumulak na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior patungo ng Jakarta, Indonesia para dumalo sa forty-third ASEAN Summit. Sa kaniyang departure speech, binigyang diin ni Marcos na patuloy niyang ipopromote ang Philippine interest. Inaasahang makikipagpulong ang Chief Executive sa leader ng iba't ibang mga bansa. Dadalo din ang Pangulo sa twenty-sixth ASEAN-China Summit, twenty-fourth ASEAN Republic of Korea Summit, twenty-sixth ASEAN-Japan Summit at twenty-sixth ASEAN Plus three Summit. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.